So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure naman po tayo. Mali-mali tayo mamamana. Bali yung spot natin dito lang, sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. So antabayan lang tayo mga idol. Sana makadilensya tayo ngayon at maging safe yung dive natin. So let's go. Salamat, Lord. Kapana tayo ng maya-maya. Ang binabana natin. Isdang maya-maya.
Salamat, Lord. Another maya-maya. Yun. Nakakadalawang isda na tayo. Parehas maya-maya. Salamat. May nakakita tayong pugita, mga idol, na lumangoy. Standby dyan sa may butas. Try natin hulihin kung huli natin.
Yun, thank you Lord. <laughs> Lumabas. Salamat. Dagdag tayo ng pugita. Thank you Lord, nakadagdag tayo ng ilak. Yun. Ilak or daloy. Tawag namin dito daloy na pang-inggal.
Salamat. So, thank you Lord. Dagdag tayo ng isdang tagaan kung tawagin dito sa amin. Lambingan naman sa iba or isdang baga-baga. Mataba na isda ito mga idol. So ingat lang tayo dito sa tinik. Mahirap tumawakan lalo na pag wala tayong gloves.
Salamat, Lord. Sana tayong trevally. Na-stuck pa yung shop natin. Sana di mapunit. Pagod tayo. Salamat, Lord. Kahuli tayo ng trevally. Langog kung tawagin dito sa amin sa Borongan, ganitong isda.
Thank you, Lord. Kapana tayo ng isdang bayang. Oh, batfish. Yun, salamat. So ayan mga idol, may napana tayong isang uri din ng lapu-lapu. Isang grouper. Hindi natin ito nakuha ng video, dito na tayo, paakyat na tayo. Na headshot natin, salamat Lord. Thank you. Dito na tayo, paakyat na tayo. Tumawid na tayo. Galing dun sa may ano, tangluan. Yan, ayos na. Buti nakita ko to. Maamo. Tinira ko na, hindi ko na inopin yung camera natin. Salamat Lord. Makakapambenta na naman tayo. Tapos may pang-ulam. Nakapahabol pa tayo ng lapu-lapu o grouper.
Pahabol tayo ng blue spotted grouper. Ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay. Kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat at nakahuli tayo ng 8 piraso. Pangwalo yung ano natin, yung pugita natin. Bali ito. Ano natin to. Iulam natin yan. Tapos ito. Ulam natin. Ito naman pangbenta natin. Mga maya-maya. Salamat. Magandang klaseng isda yan. Yun, mahigit 0.6. Yan, sama-samahin natin yung mga pambenta natin. Yun. Ah, ialanganin. Ano na lang yan. Ah, ito. Ano na lang natin to. Iulam. Masarap to pang ihaw. Yan, 2 kilo na lang yan mga idol. 2 kilo sa isda. Tapos, itong pugita natin, ibenta natin to. Yun, 1.25. 1.25. Tapos, itong bayang natin, oh. Ulam natin to, ihaw. Tapos, lagyan niya ng ano. Yun, mahigit 1 kilo't kalahati. Yung isang bayang. Isda. Sabi ni baby. Yan yung trevally natin. Mahigit 1 kilo. Sama natin to. Yun. Samahin na natin, pangulam natin. 3 kilo. Isda. Paborito ni baby. Fish. Dami tayong pangulam. Hanggang ano kasi yung budget natin hanggang bukas. Bali sa kabuuan, may ano tayo dito, 3, 4, 5, 6, mahigit 6 na kilo po tayo sa kabuuan. Bali yung income natin, ibibenta natin to sa halagang 100, 1.25, mayroon tayong 125. Tapos ito naman, 2 kilo times 200, mayroon tayong 400, bali may 525 tayo na kita. Tayo mga idol, dali natin dito kay tatay. Ayan si tatay nag-ano ng mga isda na inangkat niya sa kapatid ko. Dali tay.
Pero
525. Yung mga isda. Yung mga dilis. <laughs> Inangkat niya. Galing sa Basnigan. Tirahan. Huli ni Otol namana sa kagabi.
500, 520 na la, tay. 520 na la. Yun, may 520 tayo. Tapos marami tayong pang-ulam. Kasya hanggang bukas ng umaga.